Luto serye for today's video. Ang paggawa ng amo ko is potato salad. So, meron tayong parsley, cucumber, green onions, and dill. Tapos, syempre, yung potato. Para sa spaghetti naman is meron tayong ground beef. Ayan. So, umaga pa lang nilabas na yan. And then, tomato sauce in can, mushroom, spaghetti noodles, and bawang and sibuyas. Tapos, naglagay din ako ng ano doon, tomato paste. Laga natin mga potato. Hugasan natin ang dapat hugasan. So, una kong kinat ang mga vegetable salad, tapos nilagay ko lang yan sa ref, and then minix ko lang yung tomato sauce. Then, habang niluluto ko yung spaghetti sauce na yan is, ano, nakikinig ako sa voice message ng aking madam. So, di ba, parang hindi ako marunong magluto. So, kailangan natin makinig dahil meron at yun lang ang gusto niyang ipalagay, so sundin natin yun. So, bawal tayo magbida-bida dahil baguhan tayo. Charot! <laughs> So, after ko ilaga yung patatas is, ayan, pina-slice ng amo ko dahil i-bake namin yan. Kailangan niyang maging crispy. Pero kasi habang nilalaga ko yung patatas, nagbiyak-biyak yung balat niya. So, kasi doon sa video na pinasa niya is maliliit na patatas ang dapat gagamitin. So, dahil wala siya nakitang maliliit na patatas, yung malalaki lang. So, ano yun, hiniwa ko lang sa waluhan ang patatas para maging ganyan siya. Then, ang ginawa ko is nilagyan, ano ko siya, minash ko ng, ano, diniinan ko ng puwit ng baso <laughs> para maging ganyan siya. So, hindi ko alam kung bakit naging ganyan na itsura niya. So, wag niyong i-judge ang aking patatas. So, ilagay sa oven para maging crispy. After 30 minutes na nilagay ko sa oven is hindi siya naging crispy. So, nilagay namin sa air fryer ng almost 10 minutes. So, naging crispy naman siya. So, minix na namin yung spaghetti sauce and then yung vegetable salad with potato is yung amo kong babae ang gumawa ng sauce nun. So, hindi ko siya pwede i-video kaya ilalagay ko na lang sa screen kung anong mga ingredients ang nilagay niya. And ayun guys, thanks for watching.